Hello, Ma'am Shiz, dito na naman tayo sa ating garden. Lumabas na ang mga flower, Ma'am Shiz. Pero before <laughs> tayo dito mag-concentrate sa aking mga flower flower, dito muna tayo sa aking mga plat, mga ano, Ma'am Shiz, ito yung ginagawa ko for this time. Inaanuhan ko siya ng lugar para malagay yung mga dahon ng mga kahoy dito sa paligid na ginagawa kong compost. Ayan sa loob. Diyan. Mayroon tayong more than 6 months na na compost, yung malalanta na mga garbage. Kaya ito yung ginagawa ko ngayon. Parang nilagyan ko sila ng kanal para mayroon tayong malalagyan ng mga pangpataba, Ma'am Shiz. Kaya, oh, ito. Itong compost na ito, itong kahoy. Apat din yan sila. Tataniman ko yan ng mga kalabasa. So, ayan yung mga wildflower. Pabalik-balik lang yan. Every year. Balik lang yan sila. So, dito muna tayo sa ating mga flat na na-ready na. Hindi pa naman lahat. Pero na-ready na siya. Kasi ano na naman, mainit na naman, Ma'am Shiz. Ano na, may araw na naman sa paligid. Kaya, awa, gawa-gawa pag kahit walang time. <laughs> Yung ginagawa ko kasi ngayon, Ma'am Shiz, is pagtrabaho ko ng hapon, punta ako dito ng mga 2 hours para maano lang, para magpawis. Gusto ko kasing mapawisan para ma-okay yung aking mga joint. Kasi yung ating katawan, Ma'am Shiz, may mga dinaramdam na. Kaya yan yung ating exercise, galaw-galaw Para din ma-exercise yung ating katawan. Hindi siya makita. Hindi ba makita? Kasi gawa-gawa ako konti para makita naman ninyo na andyan si Mamshi gumagawa. <laughs> Ay, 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 hindi talaga. Hindi ko kasi nadala yung aking stand. Yung aking stand, hindi ko nadala. So, ayan, tingnan natin. Mga ilang minuto. Makita ba? Nandito ako. <laughs> Gagawa-gawa konti si Mamshi. Kasi kita ba ako? Kita na pala.
So, andyan pa ba? Ay, nawala yung ano ko. Nawala yung hangin ko. Ayan yung ating garlic, mga mamsh. Yung ibang mga garlic dyan, yung tumutubo lang sa tabi-tabi. Inaano ko siya. Inaalis ko siya kasi di na maganda, puro na lang garlic yung nandito sa paligid. Tingnan mo yung ano ko dyan, oh. Flower. Labas lang siya, puro, puro, puro flower lang yan. Puro flower lang siya. Gawa ko ng video na puro flower before yung mga dahon. So, ayan yung neighbor ko. Ang daming mga duwende ng garden niya. Dami talaga. Pero yeah, style niya yan. Hindi siya nagtatanim ng mga ano. Hindi siya nagtatanim ng konti lang. Pero more ano siya. Nilalagay niya mga duwende. Yan. Ano kasi yan, sabi ni ano niya, hubby ng kanyang ugangan. Ano ba ugangan? Dito na naman tayo. Umpisahan natin dito. Para matapos ako kasi hanggang dito lang yung gagawin ko. Hanggang dito yung gagawin ko. Itong ating mga grass na namamatay. Pasok ko yan dito. Kasi pataniman ko yan ng squash. Squash. Ang daming ano, ang daming Garlic. Pero, ano na yan? Kukunin natin yan. Ito yung ginagawa ko dito. Ano kasi to? Matulis. Matulis siya. So, mas madali siyang makahukay. Ayan. Mas maano siya, oh. Makakuha ng RD. RD. Yan yung ginagawa ko. Pag may duty, mga 2 oras, dito ako. Pag may time, gawa-gawa ng konti, mga mamshis, para ma-exercise tayo. Kasi pag everyday may ginagawa tayo, hindi siya malak yung ating mga joint, mamshis. Hindi siya malak. <laughs> Ma-exercise yung katawan natin. Kaya yun yung aking sikreto ng mga sakit-sakit ng ating mga joint. So, mamshis, tuloy muna ang laban ng buhay. Tapusin ko muna tong aking mga gagawin. So, magbabay muna ako. Dito tayo magbabay sa aking magandang, ito yung pinaka first. Hindi pala siya first. May ibang mas nauna. Itong iba ito. Pero next time gawa tayo ng video dyan. Ito kasi, na-replant ko na yan. Nag-replant ako dyan para maganda-ganda tingnan. So ayan, next time gawa tayo ng ibang video sa ating mga narcissism. Yan ang ating narcissism, pero gawan ko siya ng extra video paglalabas na lahat yung mga flower. O, di ba? Arrange na sila dyan. Arrange na sila. Bye bye, bye bye muna kasi ang dami pang gagawin si Mamshi. Thank you for watching. Bye bye.